Hello guys, nagbabalik na naman po si Michael Vlog. So for today's video, ang gagawin nga po natin, maglalagay po tayo ng P V C, padaanan po ng tubig galing sa taas. So ito ipapakita ko po nga po sa inyo kung paano po maglagay si Michael Vlog ng P V C sa ganitong kahirap, ano po. So hindi po siya nalagyan agad na abangan. So ayun nga po, atin nga po ang nilagyan do sa butas na yun. Pahirapan po pa tayo maglagay. So bali po pala ito yung sa ibabaw. Ayan, yun po yung sa ibabaw. Ayan, kung nakikita nyo yung P V C nilagay natin sa ilalim. So yan pong P V C yan ay ikakabit natin do sa P V C nilagay ko sa ilalim. So ayun, samahan niyo po si Michael Vlog. Ayan. So ito po yung mga gagamitin natin ngayon. Ayan guys. So at ayun nga guys, bali po pala ipapakita ko din po sa inyo yung mga gagamitin natin dito sa ating gagawin P V C. So kung nakikita nyo guys, yung P V C na yan, so ilalagay po natin yan dun sa itinuro ko dun sa itaas, ano po. Bali po ia-align natin ng maganda. Ayan, i-align muna po natin dun sa taas kung saan po tayo banda puputol ng ating P V C. Ito nga po ay tayo may hawak na T at saka po pinasaka natin ng isang P V C na tuwid. So yung pong hawak ko ay isa pong T. So atin muna pong isusukat doon sa taas. Ayun, kung nakikita nyo guys. So ayan, so pinasak na nga po ni Michael Vlog doon. So ikinukuhan ko lang po para po makita ninyo kung saan po natin babawasan, ano po. So tayo nga, bali papakita ko na sa inyo, may isang T tayo, isang T pa, at saka po may isang tubo P V C tayo na isang mahaba at may martilyo. Ayan po yung mga gagamitin natin, at may metro at may lagaring bakal po. So yan po yung lahat na gagamitin natin. So wala pa po yung ibang kompleto niyan. So kailangan po niyan para po gumanda doon nilalagay natin. Kailangan din po natin ng solvent. Ayan. So bali po pala guys, ganyan yung position niya. Ayan. So tinanggal muna ni Michael Vlog. Kung nakikita nyo guys, may butas. Ayan po yung butas. So ito po yung ilalagay natin P V C. Ilalagay po natin dyan. Ayan. So pagkalagay po natin yan, puputulin po natin yan dito. Ayan po kung nakikita nyo. Ayan, yan po. Sinuksok na po. So ito po yan, yan. Puputulin po natin yan. Lalagarin natin lagarin bakal. At yan po tayo magdudugsong, ano po. So kukuha pa po tayo ng isang P V C. Ayan. At ayun nga guys, abang-abangan ninyo at para po makita nyo paglalagay ni Michael Vlog ng paglalagay ng P V C. Ano po. So pamaya po ipapakita ko sa inyo. Dito po natin i-kukunik yung ating P V C ilalagay. Ayan. So papakita ko po sa inyo. Bali dumating na nga po yung Y natin. So may isa po tayong Y. Yan, kung nakikita nyo guys, saka po isang T. Ayun po yung ating T. Ayan, at may solvent na po. So dumating na po yung ating materialis. So ngayon po samahan nyo ako magputol. Puputulin na po natin yan dun sa inilagay nating P V C sa taas. Ayan. So tara guys, let's go. Putulin natin. Samahan nyo si Mike Vlog. Ayan po, puputulin na po natin yung P V C na mahahaba at dyan po natin ikukunik galing na manggagaling na tubig sa taas, ano po. So dyan po natin ikukunik. Ayan. So ayun, mano, panoorin po nyo si Michael Vlog. Tara po.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at Darating din tayo.
At ayun na nga po mga ka-Mike Vlog, so bali po naputol na natin sa gitna. So bali po pala dyan natin ilalagay yung Y at doon naman po yung ating T. Ayun, doon po yung nakalagay yung ating T. Ano po, so bali po yung T yun, dito po natin ilalagay yung Y. So yan po ay Y. So dito po yan, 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 lalagay po natin, papakita ko po sa inyo. Bali po ganyan ang kanyang style, yan, yan po. So yung pong pinutol natin, kailangan po pag magpuputol kayo doon po sa lanod na yan. Ayan, kung nakikita nyo. So yung pong ating P V C, doon po yung isa, at dito po natin kukunik sa Y. At ito naman pong pinutol natin sa gitna, bali po yun, kung nakikita nyo may lanod po sa dalawang tabi. Ayan, so diyan po kayo puputol palagi para po pag ipinasak nyo yung dulo-dulo ay shock na swak po siya doon sa kantong yan, yan. Yan po yung kanto na puputulan mo pag po ikaw ay maglalagay ng Y, ang mga ganyan. So bali po tingnan nyo yung kanyang lanod at pag pinasak mo po siya ay gayan po ang kanyang kalalabsan. So ayun nga po, at naglagay muna po si Michael Vlog ng isang damit sa alambre at ating po yung pagsasawsawan ng ating solvent para po hindi magkadumi yung ating kamay, at yan pong solvent ay madikit po sa kamay. Yan po yung solvent natin. So isasawsaw po natin yan dyan, tapos ipupunas po natin sa ating Y. Ayan. So tayo na nga guys, buksan na natin yung solvent at ipapakita ko na nga po sa inyo para po lagyan na natin ang solvent. So ayan po, lilinisan ko muna po yung mga loob ng P V C natin. So ito na po. So ayan po, isasawsaw natin yan dito. Sabay amoy natin. Ay, este, ipapunas pala po. Ipupunas po pala sa P V C natin. Ayan, ipupunas po yan. Ayan, pagkasawsaw po niyan, ilalagay po. Ayan, dyan po. So muna tayo sa ibabaw at may ilalagay po tayo dyan. Dyan po natin ipapasak yung ating mga P V C na inilagay dun sa taas. At ito naman po yung isang P V C mahaba para po dun sa Y, sa ibabaw ng Y natin nilalagay at para po siya ay maikabit na natin. So ayun guys, samahan niyo si Mike Vlog. Tara, pakita ko po sa inyo. Let's go!
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag magatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan importante. Umuusad lang nang walang inaapakan, danas na ako sa lahat. Paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak, dahilan kung ba't patuloy.
So tayo na nga guys, tapos na po natin ilagay yung ating mga P V C.
At ayan na nga po, itsura nung mailagay natin. So ayun, kung nagustuhan mo itong aking vlog ni Michael Vlog, so paki-like, paki-share at paki-like na rin po. So thank you po, thank you so much. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Mike Vlog. Ingat po kayong lahat kung saan man po kayo sulok ng mundo. Ingat po lahat ng viewers ko. Bye bye, see you tomorrow.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating.